Si Lapu-Lapu, ang unang bayaning Pilipino. Noong unang panahon, sa isang isla sa Kabisayaan na tinatawag na Mactan, isinilang ang isang mandirigmang may tibay na loob at matapang na puso, si Lapu-Lapu. Siya ang pinuno ng mga mandirigmang Bisaya na nagtatanggol sa kanilang lupa laban sa mga dayuhang mananakop. Bata pa lamang si Lapu-Lapu ay kinikitaan na siya ng kakaibang tapang. Mahusay siyang gumamit ng sibat, tapak at pana. Sa ilalim ng gabay ng mga nakakatanda, natuto siyang lumangoy sa dagat, mangaso sa kagubatan at makipaglaban gamit ang iba't ibang sandata. Dahil sa kanyang husay at talino, siya ay naging pinuno ng kanyang tribo sa murang edad. Bilang isang lider, maraming hamon ang hinarap ni Lapu-Lapu. May ibang tribong sumubok sakupin ang kanyang lupain, ngunit hindi sila nagtagumpay dahil sa husay ni Lapu-Lapu sa pakikidigma. Ginamit niya ang kanyang kaalaman sa estratehiya upang talunin ang mga kaaway. Dahil dito, lalo siyang ginalang at kinatakutan ng iba pang mga pinuno sa Kabisayaan. Ang labanan sa Mactan. Noong Abril twenty-seven, isang libo't limang daan at dalawamput isa, dumating ang isang pangkat ng mga dayuhan sa pamumuno ni Ferdinand Magellan, isang Portugis na naglilingkod sa Espanya. Nais nilang sakupin ang Mactan at ipasailalim sa kapangyarihan ng hari ng Espanya. Subalit, hindi pumayag si Lapu-Lapu. Sa halip, naghanda siya para sa isang matinding labanan. Okay. Sa pagsikat ng araw, dumating ang hukbo ni Magellan sa dalampasigan ng Mactan, ngunit hindi nila inaasahan ang matinding depensa ng mga mandirigma ni Lapu-Lapu. Dahil sa kanilang kaalaman sa lupain, nagawang paikutin ng mga Pilipino ang mga Espanyol. Hindi nagtagal, nasugatan si Magellan sa mga saksak ng sibat at tabak hanggang sa siya ay bumagsak at tuluyang namatay. Sa tagumpay na ito, pinatunayan ni Lapu-Lapu na hindi madaling sakupin ang mga Pilipino. Matapos ang laban sa Mactan, patuloy na pinagtanggol ni Lapu-Lapu ang kanyang bayan laban sa mga sumunod pang banta ng pananakop. Ang kanyang katapangan ay naging inspirasyon ng mga maraming henerasyon ng mga Pilipino. Hanggang ngayon, siya ay kinilala bilang unang bayaning Pilipino, isang mandirigmang hindi yumuko sa dayuhang kapangyarihan. Dahil sa kanyang kabayanihan, maraming monumento ang itinayo bilang paggunita sa kanyang kadakilaan. Ang kanyang pangalan ay nanatili buhay sa kasaysayan bilang simbolo ng tapang at pagmamahal sa bayan.